Na i-ground ka niya. Hoy, kinakausap pa kita, saan ka pupunta?
Aakyat!
Tigil-tigilan mo nga yung pagsama mo dyan sa Kiefer na yan. Mas lalo kang walang mararating eh.
Nagkataon nga lang yun, si Sian at David talaga ang kasama ko.
Kahit kanino sa Section E, wala ka nang sasamahan.
Ang OA mo! Mas strict ka pa kay Kuya.
Isusumbong kita.
Sorry na nga eh.
Eh, baka naman may gusto ka na dyan sa Kiefer na yan.
Oo lang.
G! Oh!
Anong isasahog mo sa pansit bato?
Giniling.
I told you I still catch you.
Ba't di ka makasagot? Siguro may gusto ka na talaga dyan sa Kiefer na yan, no?
Kilimutan ka nga! Wala akong gusto dun, no?
JJ!
Kain ka ng pansit bato, oy!
Hindi ko makain yan eh.
Hindi kumakain pag walang makain, kinakain.
Yan mo yung kilay tayo. <laughs>
Nagpasit kanton na kasi kanina.
Pansit bato nga, ngayon.
Isip ko kasi habang di pa ako lumalabas. Bibili ako ng sigarilyo ko eh. Mga sigarilyo.
Sabihin mo na kasi kung anong gusto mo mamaya pag mauwi yan sa pansit bato, ba
Hindi ko in-expect na dito pala nakatira si Denzel.
David! Salamat dinala mo ako dito.
Oo naman.
Isip ka na ng pagkain na pangkalahatan. Sama si Papa, sama Mama.
Hindi ko lang sure kung makakapunta silang ganito kaaga.
Tao po.
Oh, Andyan siya.
Si Denzel po.
Teka, tawagin ko lang.
Salamat.
Magano ka na kung anong ulamin mo.
Denzel, may naghahanap sa'yo.
Parang wala pang previous ah.
Umuulan. Abang wala pang ulan.
Hindi na nilalagay yung ano, yung buong pangalan mo. Pero may mga ganun na.
Ginagawa niyo dito?
Ah, Roland ko yung R.
Kailangan ko kausapin ni JJ. Kausapin mo na.
Charger lang. Walang mouse.
Naiintindihan kong husgahan ako pagkatapos ko sabihin ang totoo.
19.5 volts.
Ginamit ko lang si Grace. Kita mo naman itong lugar namin, di ba?
Paano mo siya ginamit?
Tatrabaho si Mama sa bahay nila. Nakatira siya sa tita niya at mayaman sila. Nakikita ko sa mama yaman eh, kaya sabi ko sa sarili ko, gagawa ang paraan para maging katulad nila.
Cute ang liit.
Si Grace ang ginamit mo.
Kinaibigan ko siya. Makipagkulitan ako sa kanya kahit madalas na ako sinusungitan.
Aba?
Hanggat sa nakuha ko na yung loob niya.
Nauto ko siyang ipasok niya ako sa HBIS.
Ang dumi nga lang.
Nakapasok na ako ng HBIS, tinigilan ko na si Chris.
Wala na.
Nakonsensya ako eh.
Ay, maliit lang pala.
Hindi niya ako tinigilan.
Wait lang.
Binibigyan niya ako ng mga magagandang gamit, cellphone, sapatos.